Biglang ngumingiti sa inyo, bigla kayong kinaibigan, bigla kayong kinilala. No? Yung pangalawa, biglang tumulong, no? Biglang nagbigay ng ayuda. Pag-usapan natin ngayon, ano ba ang mga karaniwang ginagawa ng mga politiko tuwing sasapit ang eleksyon? Unang mga kandidato na tatakbo sa eleksyon. Okay? Una, pangiti-ngiti. Ibig sabihin, magtataka ka na lang na ang isang kandidato o tatakbong politiko o may balak tumakbo ay bigla kang kinamayan, bigla kang pinansin, pangiti-ngiti kapag ka dumadaan sa inyo o kahit saan. No? So, biglang ano, biglang mabait, ganon. Because meron silang intensyon na tumakbo. No? Kaya magtataka ka na lang. Kunyari, bigla, bigla kayong naging kumpare, bigla kayong naging kaibigan. No? Patawa-tawa. So, yan yung ginagawa ng mga aspiring candidates tuwing sasapit ang eleksyon. Una, pangiti-ngiti. Pangalawa naman ay yung tinatawag na ayuda, no? So kapag ka tuwing sasapit ang eleksyon, magkakaroon ng mga tulong, ayuda sa inyo, no? Mapapansin nyo yan kung merong mga tinatawag na mga cash for work, mga assistance, na biglang ano, biglang bumilis ang assistance, biglang ang tawag dito, biglang tumulong, no? So, yung taong karaniwang hindi naman tumutulong sa barangay o sa mga purok o kung saan-saan, biglang tumulong tuwing sasapit. Kaya magtataka ka, bakit to ano? Bakit to nagbigay ng pera sa aming ano, barangay, nagpera? Hindi mo naman mahagilap noong araw. So, isa yan sa mga karaniwang ginagawa ng mga aspiring na mga kandidato.
Kunyari, biglang nagbigay ng 5,000, biglang nagbigay ng 10,000 sa organisasyon nyo, no? Yun yung mga may balak, no? Para bang kung may alak, may balak. <laughs> So, may mga may balak tumakbo. At saka, pansinin niyo, tuwing sasapit na yung filing of candidacy, oh, yun nga, nag-file na. Yan yung mga taong hindi tapat kapag ka nagkaroon na ng tsansa na sila'y umupo. Yan yung mga taong hindi tapat sa tungkulin kapag ka umaksyon ay o tumulong na huli na, no? Huli na yan eh. So, yung pagtulong nila, itinaon pa sa eleksyon. So, ginagamit ang politika, ginagamit yung pagtulong upang kumuha ng simpatya sa mga tao. Which is, hindi pwede yun, no? Dahil napakagarapalan na yon. Ibig sabihin, kapag ka ika'y uupo, o kung ikaw ay mananalo, tsaka nakaupo na, hindi mo gagawin ng todo yung trabaho mo bilang opisyal ng isang munisipyo, ng isang barangay. Dahil nga, nag-advance ka eh. Cash advance yan eh. <laughs> Para bang nag-cash advance ka. No? Wala namang negosyante na ibibigay niya yung income niya dun sa mga tao. Walang ganon. Kaya nga, yung mga binibigay sa inyong pera, mag-ingat kayo. Di nyo alam kung saan yan galing. Di natin alam kung galing yan sa mismong tax ng mga mamamayan or sa pondo ng gobyerno. Kasi bihira lang yung ano, or talagang zero, or kung meron mang konti, probability na ang isang negosyante, eh, pamimigay niya yung income niya, yung net income niya, yung profit niya sa mga tao dahil lang sa salitang tulong. Walang ganon, no? So, hindi natin alam kung saan galing yung mga pera na natatanggap natin tuwing sasapit ang eleksyon. Kaya mag-ingat tayo dyan dahil kapag nakaupo na yan sila, hindi mo na yan mahagilap. No? Isa pa sa hindi mo mahagilap, pwede kang kwentahan yan, no? Sa naibigay sa'yo, no? Na pabor, na hindi nila iniisip na <laughs> yung binigay nila, ay supposedly noon pa sa pamamaraan or sa pamamagitan ng serbisyo. Okay? So, yun ang isa sa mga karaniwang ginagawa ng politiko. Tumulong, tumutulong, no, tuwing sasapit ang eleksyon. Pangatlo, itong activity, no? So, biglang nagtaka ka si ano, si ganito, si ganyan, biglang naging aktibo, no? Biglang nagkaroon ng mga proyekto, ganon-ganon. So, bigla mo makikita, no, na nagpo-post ng mga ganyan, ganon, mga accomplishment daw, or mga ginagawa niya, which is, yung mga projects na yan or mga infrastructures, <laughs> noon pa yan dapat. Hindi mo pwedeng gawin yan tuwing sasapit ang eleksyon. Dahil you are not doing your responsibilities or duties in the course of your days. Ibig sabihin, hindi mo ginawa yung tungkulin mo sa mga araw na dapat mong gawin. Yung mga araw na nakatakda na dapat mong gawin ang tungkulin mo. So bigla ka na lang nagpatayo ng mga projects tuwing sasapit ang eleksyon, kumukuha ka ng simpatya sa tao. Para tuloy tingnan, "Uy, si ano, may mga project. Ang galing ah." No? Pero hindi yon. Hindi yun pwede. No? Dahil pagloko yon sa community, sa mga tao. So, ang talagang tao or politiko na nagsiserbisyo ay yung tumutulong siya noon pa. Noon pa. Or gumagawa siya ng mga progression, development in the course of the term. No? Not during election. Not yung malapit na yung election. So yung last, guys, no, na gusto kong i-share sa inyo, biglang nagsusuot ng mga t-shirt na merong mga mukha nila, no? So, mapapansin mo, yung mga candidates, no? Kung minsan yung mga garapal, mga walang hiya na mga kandidato, biglang nagsusuot ng mga t-shirts na mukha nila. Wala pang eleksyon, ha. Ang masaklap dyan, pinapasuot sa mga supporters nila. Hindi pwede yon sapagkat ayon sa rules ng eleksyon, hindi pwede yun. Early campaigning ang tawag doon. Na maaga pa lang, nangampanya ka na sa pamamagitan ng t-shirt mo, sa pamamagitan ng mukha mo na naidikit, naipinta sa t-shirt na yan. Ibig sabihin, nagbibigay ka ng motibo sa mga tao na iboto ka kahit hindi mo naman sinabing iboto niyo ako. No? Early campaigning ang tawag dyan. So yun lang guys, ang gusto kong i-share sa inyo. Naway mapansin nyo yung mga aspiring dyan. No, unang-una, yung sinasabi ko, biglang ngumingiti sa inyo, bigla kayong kinaibigan, bigla kayong kinilala. No? Yung pangalawa, biglang tumulong, no? Biglang nagbigay ng ayuda. No? Yung pangatlo, biglang nagkaroon ng mga proyekto tuwing sasapit ang eleksyon. Yun yun. Biglang naging active, no, yung politiko dahil malapit na ang eleksyon. Yung pang-apat, no, marami pang iba, pero ito lang yung gusto kong i-share. Yung pang-apat ay yung biglang nagsusuot ng t-shirts na may mga mukha nila. No? So, thank you for watching and see you next time. Bye-bye!